Give it to me like.
May kaguluhan na nangyayari.
Ma'am, ano naman vlog?
May kaguluhan na nangyayari. Paano?
Pista, pista, ma'am, pista.
May fiesta? May ice cream? Sana all may ice cream.
Pero ang unod niya, ginamo.
Oh my God! Wow! Ice cream, ginamos ang palaman.
Ay, mama.
May ice cream din. Anong palaman ng ice cream mo?
Chorizo.
Rice. Sila na nagpauso. Ice cream, palaman, chorizo. Ang isa naman niya, ginamos. Ang sarap ng ulam.
Mm.
Saging at saka
Talong.
talong.
Do, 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 saging.
Oh, mas, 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 may mas malaki na saging. Ayan. May malaki na saging.
Gamay lang. Gamay lang, just.
Ay, abaw. Ang laki-laki ng saging. Mas may malaki pa ba dito?
Sa Lambunaw na. Sa Lambunao na, ma'am.
Oh, made in Lambunao daw na saging. Akala ko made in U S A. Kasi ang haba. Haba. Sir, ano masabi mo sa malaki na saging nila?
Mas masarap po yung hilaw.
Ah, mas masarap yun. Ay, ganon. Ay, syempre kasi pag hilaw, di matigas.
Oh, kayo na po nagpapatotoo niyan, ha?
Pag luto na, di ba malambot?
Ay, kayo po nagsabi niyan.
Wala nang mas masarap dito. Ayan. So, guys, ngayong araw yon ang kaguluhan dito sa pantry. Kasi dahil lang sa saging na malaki at saka ice cream na yung laman pala ginamos at saka chorizo. Yan. Ang mga magandang dilag. Mga magandang dilag.